Chakorning, happy birthday po.
Yes, thank you so much.
Yes,
Salamat, Ading Lagring.
So you're so beautiful.
Thank you po ngayon today.
Yes.
Wow.
Only today.
<laughs> Mga what time ang tapos?
Maybe it's 4 o'clock.
Wow.
Yes. Bago ba i-start?
Yes. So birthday ko po ngayon, inaanyayahan ko po kayo na kumain sa inyo-inyong mga bahay. Kasi kakaunti po kami doon. Hindi man tayo magkakasya, okay po? Enjoy niyo yung ulam niyo. <laughs> Thank you po.
Totoo ba?
Yes po.
Okay. Ayan po.
Hindi ko pa pala pangalan mo kasama sa listahan.
<laughs>
Hi, baby. Just ko my children.
Yes.
Greeted me happy birthday.
Yes.
Happy birthday.
Alam niyo na birthday eh.
Thank you very much, my dear panganay, Robert Chang. This is my panganay. He was born on January 4, 2022.
Wala lang yan?
Yes,
Ah, okay. Robert Chang, look your anes.
Okay. Hindi pala, February pala. First week February.
Ah, di ba?
This one is December. December 2022. 22. So this is 1 year and a half. This is 2 years.
Wow.
Magka-college na agad siya, 2 years.
So, meron ka na palang cum laude, mare.
Thank you so much. Why not?
So, ano nararamdaman ng birthday ngayon?
Well, I think talagang wow.
Wow.
Malaki-laki rin, ano? <laughs> Akala ko madadala sa 1.5. Hindi pala pwede. Diyos ko.
At least masaya ka, di ba?
Nakakaiyak din nga naman eh.
Kaya nga. Ano yung nakakaiyak? Yung gastos o yung ano? Aray ka, Diyos ko. Di ba?
Yes, this is my flexi, this is my bunso.
Ang mahalaga ay masaya ka, di ba, dito?
Papasok na si Don. Yes.
Okay. Yan po si Fatima. Abala po sa pagkukulay ng green na color.
Pinapatakpan na po natin ang ating uban.
<laughs> Ready, ready ka na ba?
Yes po.
Okay. Uwi muna ako at kukuha ko ng gamit dito, ha.
Okay, darling. At baka po makakadiretso na kami ng Maynila bukas.
Okay. So, pauwi muna ang Inay Banak at mag-BBS para bonggang-bongga mamaya sa birthday.
So, yan, naglalakad na Inay Banak papunta po kay Tito Robert. Sa kanto po ako bumaba talaga. Hindi na po pumapasok ang tricycle, kaya to the walk ang Inay Banak. Dito na po ako kay Tito Robert. Alam mo, ay. Amo tagawalis.
Ay, wala talaga. Talagang kompleto na kami din eh.
<laughs> Okay.
Kaming dalawa, okay na kami.
Ayan, sila Dobby nagluluto na. Ano ito, Dobby?
Yan.
Kaldereta?
Konam.
Konam? Ano yun?
Hindi mo alam yun?
Hindi.
Anong tanong mo yun? Kung ano yung konam?
Ayan. Manok, ah?
Manok, konam.
<laughs> So, yan. Daming handa. Ito over. So, abalang-abala silang magluto. Ano to? Menudo. Mabangong menudo. At ayan, gusto ko mga fish. Bopes. Bongga, nasa paanan na tayo ng ano, ng bundok.
Tigas Ng nagbabike na rin, yung kalp niya. Parang kalp na ni Manny Pacquiao.
Bongga. Eh, sabi ko, kain na kain sila eh.
Ganda ng ano, hindi, oh.
Ringin.
Kung hindi na ari arangin.
Hindi na ba arangan to?
Baliti na ito.
Ano ba, itech? Yorangin.
Wait.
Balite.
Hindi na ako naniniwalang mismo lawin ka.
Bakit ba? Imulawin nga lang ako punta.
Mulawin ang mata.
Aray ko. Ganda no, Diyos ko. Sarili. Oh, di ba? Ngayon ang joka. Papakain na po kami. Kain kain, Neng, dito. Ayan, Diyos ko.
Ano lang pag dumagsa.
Oo na. Ayan. Katuwa. Dami nito, may mga bata.
So ayan, magbibigay na po ng pagkain si Tito.
Oo. Ngayon mga bata, makinig. Pagkakuha natin nito, ay didiretso kayo din, ibibigyan kayo ng sandwich ni Erica, tapos bibigyan kayo ng juice ni Tita Marian.
Ayan, ang dami nila.
Ano?
Yan.
Nakikinig ba ang lahat?
Ah, yeah.
Okay, ulitin natin. Ulitin natin. Bibigyan ko kayo ng macaroni. Tapos pupunta kayo din, ibibigyan kayo ng sandwich. Tapos pupunta kayo dito, bibigyan kayo ng juice. And then mamaya, habang nakain kayo, aabutan pa rin namin kayo ng mga konting sitsirya at ilan pa ba mga jelly-jelly. Ano?
Opo, salamat.
Okay.
Yeah.
Palakpakan muna tayo! Naku, mga bata.
Yay! <laughs>
Mga bata. Okay, mga...
Yes, at sa banda roon, eh, soft drinks sa mga nanay. Sobrang, sobra. Ayan, daming tao. Ayan, <laughs> ang aming mga kapatid.
Wait lang, wait lang, wait lang. Nagkakagulo sila ng
Sobrang saya, ang dami mga bata. Ayan, Diyos ko. Oh, bunso, dali. Ayan, dami oh, daming kumain. Ang daming kumain. Ang daming kumain. Ayan. Okay, natapos na po kami. Boss, kanina ang daming-daming tao ngayon. Kami na lamang natira.
Kami na lamang ulit.
Ah, Diyos ko, sobra. Napakasaya talaga eh. Bongga, ang daming tao kanina. So, uwi na po kami. At talaga namang kami ay gogora naman sa venue. At syempre, ang birthday ni Tito Robot. Yan po, wala na mga bata. Ang bibilis na wala. Ang bilis ang pangyayari. So, uwi na pan.
Okay.
Yan. Sa sarap ng pagkain.
Ganyan mo na kaya ini kapag
Ang handa ni Tito Robot.
Nasaan na kayo? Sama niyo dito yung dalawang bata.
Wow, sosyalan.
Dito sa anang house.
Yes.
Oo.
Bepe, ako ng sauce.
Wala pang lagayan.
Ha? Dala ba niya ang cellphone?
Next, ay,
Sarap. Pansit.
kasi aalis na sila.
Dala niya ang cellphone?
Pag napagkita na nila.
Ay, pumunta na rin kayo din.
Ah, ang dami.
Mami, saka pag pumunta kayo dito, padala ako nung nasa lamesa yung anim na marker, yung parang,
Ang daming handa. Ang daming handa. Oh, minudo.
Ah, meron pa po doon dito ilalagay.
at saka yung slow paper, isang set.
Yes, right.
Mamaya na rin, wala akong nalagyan pa.
Ang saya-saya.
Eh, nandiyan lang sa ibabaw sa
So, umalis muna po ako sa birthday ni Tito Obet. At ngayon ko pala na hindi ko po pala alam na meron pala po kami meeting sa Maaga Resort ngayon. Kaya po ako nagmamadali at talaga namang nag-chat na po at tumawag sa alam naman po ako kay Tito na Aayos muna po ako. So, hanggang dito na muna po ang aking vlog. Kahit po ano, ma-enjoy po kayo sa aking panonood, sa inyong panonood sa akin, sa aking mga ginagawa. So, hanggang sa muli, eh, babalik ko. Bye-bye.